Samantala, gumugulong na sa Senado ang pagtalakay sa panukalang baguhin ang bracketing sa pagbubuwis. Nakasaad sa panukala na hindi nabubuwisan ang may buwanang kita na 20,000 pesos pababa.
Tataasan na rin ang halaga ng bonus na magiging tax-free. Balitang hatid ni Jamie Santos.
Todo kayod, walang oras kada araw. Minsan, sobra pa. Pero pagdating ng sahod, ang tatambad sa payslip, nakakagulat na kaltas. Malaki niya napunta sa income tax.
Imbis na pabayad sa tax, may budget natin para sa ano natin.
Kayod ka ng kayod, tapos napupunta lang sa mga tao na mas maganda pa ang buhay.
Kaya balak baguhin ang bracketing sa pagbubuwis sa panukala ni Senador Sonny Angara na sinimulan ng pag-usapan sa Senado. Sa kasalukuyan, walang buwis sa mga kumikita ng mas mababa sa 10,000 pesos kada buwan. Sa panukala, wala nang buwis sa mga kumikita ng 20,000 pesos pababa kada buwan. Ang mga kumikita naman ng kalahating milyon piso kada taon, mas mababa ang buwis kumpara sa mga kumikita ng 1 milyon. Mas mababa pati ang magiging kaltas habang tumatagal ang panahon. Ikinatuwa ito ng ilang eksperto sa buwis at ng grupo ng mga manggagawa.
Any adjustment in the income tax brackets would already be a big help in terms of the individuals.
Yung sahod ng mga manggagawa ay hindi pa umaabot dun sa sinasabi ng saligang batas na dapat umaabot ito sa nakabubuhay na antas o yung sinasabing living wage.
Sabi ni Angara sa pagdinig, tila lumalambot na raw ang Department of Finance sa panukala.
Ang maganda dito talagang nag-iba na ng pananaw ang DOF at kinilala na nila na there's a need to revisit at reformahin yung ating lumang sistema or tax code.
Pero sabi ng Department of Finance, kung liliit ang koleksyon ng buwis, saan naman kukunin ang panggastos ng gobyerno para palaguin ang ekonomiya na nakakaapekto raw sa presyo ng mga bilihin.
We need to finance all of these infrastructure needs. We need to finance all of the social needs. Eh kung wala naman tayong pondo.
Sa huli, baka kapit patalim na naman daw ang gobyerno ayon sa BIR.
Kung ayaw niyo magbawas ng gastusin, ibig sabihin hihiram tayo ng pera. Pag hihiram tayo ng pera, ibig sabihin lalaki yung budget for interest pa rin. Meron pa rin proyekto na masasakripisyo kasi automatic appropriation yung interest payment.
Kabilang din sa mga pag-aaralan ang pagbabago sa tax exemption para sa mga bonus. Sa ngayon, mga bonus na hanggang 30,000 pesos lang ang walang tax. Pag sobra, may tax na. Sa panukala, gagawing mga bonus na 100,000 pesos na lang ang papatawan ng tax.
Jamie Santos, GMA News.